Pupunta, love?
Hmm?
Saan ba tayo pupunta, love?
Doon sa ilog.
Ah, anong ilog to?
Sa ilog ng ano, Barangay Litlit Silang.
Silang Litlit?
Oo.
Okay. Dito pala kami ngayon sa Silang Cavite, sa Barangay Litlit. We're going to swimming sa ilog. Papunta na kami sa ilog. Madadaanan mo yung mga sagingan. Anong mga saging to, love?
Saba. Ah, wow, daming bayabas.
Oh, ang daming bayabas. Ayan, love, oh. Kuha ka.
At ngayon guys, ay mangawat kami ng <laughs> bayabas.
<laughs> Mga ngawat siya ng bayabas, guys. Patikim. Wala bang spray to?
Ng alin? Ay, it's so native.
Ang liliit, oh.
Native na. Is the word that I...
Ito yung masarap sa probinsya. Yung nakawin mo lang yung mga bunga. Kasi,
Abutin mo. Tumayo ka.
ano ba?
Oh. Yan o, yan o.
Hilaw man guro. <laughs> Nagnakaw ng bayabas, oh. Nung high school, ganyan din ginagawa niya. Kaya, 6 na taon sa high school. <laughs>
Kaya ganyan.
Uy, ano to? Tanggal.
Pahula ko ng sister ko.
Kailan lang ba nagkaroon ng senior high? Pero siya, dati pa talaga <laughs> nag-senior high na yan siya. <laughs> Kasi yung 2 taon na sa bayabasan. <laughs> Kaya nabot ng 6 na taon yan eh. <laughs> Kaya na bumaba ka na.
Tara na.
Malaglag ka dyan.
Natatanggal pala to. Oh, malalaglag naman. Oh.
Ano yun?
Ay, dadala nga ako ng ano yung
Malaglag ka dyan, ha?
tape. Hindi,
<laughs> Ayan yung ano, bayabas boy nung high school. <laughs> Ang dami. Ang dami sa bulsa.
Tama na yan. <laughs> Tama na yan.
<laughs>
Bawa ka sa may-ari.
Magtira ka naman para sa may-ari. <laughs>
Let's go.
Tayo sa Silang Cavite, sa Barangay Litlit. Maligo sa ilog.
Ay, hindi to Litlit. Anong sakop nito, lo? Balubad.
<laughs> Balubad. Punta kaming ilog. Mga bayabas, mga saging. Sarap. Probinsya. Ay, may nag-uuling dito. Uling.
Ito na.
Nyog. Ito yung masarap sa probinsya. Sa Cavite to. Sa Silang Cavite. Ayun. Bayabas boy nung high school. <laughs> Malayo pala yung ilog, love. Kala ko malapit lang.
Ang layo nga sabi ko ng school ni Bibi.
Hmm?
Yung layo ng school ni...
Dami mong bayabas ah. Huwag na nakaw. Masarap to, love, kaysa doon sa bayabas sa bahay.
Saan?
Nung doon. Sa bahay nga. Kinuha mo kanina matigas. Ito masarap eh. Ay, hiningal ako. Dami sagingan, no? Tabi-tabi po.
Ganda doon sa may ilog.
Hmm?
Maganda doon. Malinaw pa yun. Kaya unti pa lang doon tao.
Bakit nakapunta ka na doon?
Kaya nga kami naliligo.
Akala ko doon.
Saan? Iba yung bukid.
Ang daming saging dito, no?
Maganda nga yung ano.
Hindi yan naluluto tong puso na to, love.
Pwede. Kaso lang pipigaan mo. Kasi mapakla yan eh. Pakapiga mo, pakuluan mo.
Wait lang, love.
Nga, murag di taga bukid. Kung tingin ka dyan, matikip ka ng ano. Ang daming uling, oh.
Ano yan, love, tubuhan?
Ayan.
Ayan.
Tinatakpan niya para ano yung
Ah, maraming nag-uuling pala dito.
pinapatubo yung tanim.
Ah.
Para hindi uurin. Pag tumubo na, tatanggalin yan. Yan ang style nila para hindi tumubo ang damo.
Tabi-tabi po.
Susuong tayo sa ilalim ng gubat para pupuntang ilog.
Anong halaman to?
San Francisco.
Cypress.
Hoy, labo-labang ahas dito.
Naman, gamay.
<laughs> Sa ilalim kami ng mga kahoy dumaan, guys. Sa ilalim ng gubat. Masarap din maglakad dito, malamig. Eh?
Dito yung may-ari ng lupa. Hindi sila madamot. Tingnan mo, hindi nila mga daanan.
Okay sa daanan yung lupa nila.
Kaya nga,
Lamig.
pag nagtagulan yun, madami ng prutas dito. Pag ngayon summer, wala.
Pag tag-ulan daw, madami mga fruits dito. Pag summer, wala. Ngayon, bababa na tayo ng puntang ilog. Parang
Bangin.
bangin tulaw.
Oh.
Parang katulad to sa amin ah.
Daanan ng panahon to.
Daanan ng hapon.
Nung matatanda. Daanan daw ito nung panahon.
Ng
Kaya sinaunang tao.
Loy, love, hintayin mo ako. Baka may ano dito. Ako mauna, love. <laughs> May ano dito, love, may ahas.
Naman dire ahas. Nga dire sa ako ang daladan.
<laughs> First batch pala yon sila.
Maaga sila.
Ayun pala sila, first batch. <laughs> Kami ay second batch. Entrance fee daw.
Daan ka dyan, bangin dyan.
Oh. Oh.
Wala, ay naku, lubog na ang
Dagat. Tingnan mo guys, doon tayo bababa.
sa masukal at matarik na daan.
Dahan-dahan lang tayo. Dapat pala yung slipper ko, hindi ganito, love, no?
Oh, ito, palit muna tayo. Oh.
Palit muna tayo. Palit muna kami ng slipper. At mahirap.
Magpaa na lang kaya ako, love.
Oh, mamaya may buti pa dyan. Dito lang naman ang ano, mahirap. Dyan oh, nakababa na.
Ay, ang hirap naman pala ng
Sinasabi ko na sa iyo.
daan dito, guys. Alam mo na, matanda na tayo na kahiya naman kung madulas tayo dito.
Ano, ano may tuwad-tuwad oh.
Kaya pala sabi nung lalaki, nakakapagod.
Panis nga sa mga bata to. Bakit? Ito.
Oh, parang okay lang siguro paakyat. Tabi-tabi po. Ay, magandang exercise to ah. Yung mga baging. Baka na dito si Tarzan.
Ito yung baging na may tubig.
Yan?
Oo. Dami nito sa amin.
Iniinom.
Malinis.
Alam mo, kaya siguro tayo niyan, love, no?
Kaya.
Ang hirap lang bumaba. Mamaya, mahirap tong pag-akyat. So, buti na lang.
Oh?
Buti na lang hindi sumama sila, baby. Pero wag kayo, mga bata nila. Sanay na yun sila dito, love.
Oo. Pag summer, andito sila. Daanan daw to noong panahon ng mga tao.
Papuntang bayan?
Dito. Dito nga kumukuha ng tubig ang Amadeo. Pakita ko sa iyo yung tubo. Ang ganda eh.
Mga spring ba to?
No, ilog lang.
Ilog.
Tapos may bukal na malaki doon sa may tangke sa taas.
<clears throat> Ang hirap naman pala dito dumaan.
Yan. Yan kasi nung tag-ulan daw na slide na yan.
Mauna muna sila. Mauna muna kayo, be.
Amo, natakbo-takbo pa nga sila yo. Anis.
Sanay na silang magtakbo-takbo din eh. Hay, ang hirap pala. Tandahan ka dyan, love, ha?
So, sanay na ako dito. Kahit tumambling-tumbling pa papunta ron eh.
<laughs> Don't you?
Don't you worry like I need you now.
Ayan na tayo. Malapit na tayo sa ilog, guys. Unting kimbot na lang. Unting baba.
Ay, buti malinaw pa.
Unting baba na lang. At malapit na tayo.
Oh, may hawakan oh. Oh, igod, igod gurang.
<laughs>
Wow, malinaw pa. Yay!
Yun, malinaw pa.
Yay!
Ay!
Yay!
Ay!
Wow!
Ah, oo. Diyan kayo naligo.
Malinaw pa. Malinaw pa. Mamaya niyan pag madami ng tao. Oh, kita pa ilalim. Wala, tinanggal ang kahoy. Dandahan ka dyan ah. Ay, nako. Lagabog ka talaga dyan. Oh, dahil sa imo. Maiyak ito.
Ilay! Buksan na natin!
Ang dami. Dami rin maliligo pala dito. Doon pa sa ibabaw. Ang dami. Doon pa sa ibabaw, oh, may mga nakaupo pa doon.